Kasi mura yung dating sinabi ko. Meron pa ba nun?
Oh, ganito yun eh. Meron pa naman.
It, ano yan? Yun din?
Ito mas mahal to eh.
Mahal yan.
Mm. Ito mas mura.
Patingin niya ako.
Ah, meron palang assorted, eh.
Mm. twenty-five na yun. Ito twenty-two lang.
Ito parang maganda to, no?
Ano siya, dinidikit nila?
Bago na naman.
Ano ba yung pagka-sticker niya?
Oo nga.
Sticker.
Ayan, twenty-five. Ito, twenty.
Hindi, yung, mer yung tinatanggal nila isa-isa.
Ganito lang, parehas. Hindi, wala na lahat. Bagay, pares lang naman din pa rin. Magkano to?
Bali, magkano yun? Yun.
Ilang, tatlo lang.
Ang magkano ang isa?
Tatlo din yan?
Ano to eh?
Wala bang tig-sampo na ganito? Pang sampo.
Dalawa, no?
Ay, maliit.
Pwede ba?
Gayon?
Aray ko, ano yan?
Kasi maliliit to eh. Kaya ba?
Napapamahal itong mga ganito kaya hindi na.
Ito Lego po.
Ano yung gano'n, puzzle yan?
Yun na lang isa.
Ah, Lego, magkano yan?
three sixty.
Kuya.
three sixty, magkano po, thirty?
Hmm. Ah.
Ewan ko, mas maganda yung nakaraan.
Hmm.
Mas marami yun.
Kasi, ito pa.
Yung ganyan, magkano yung mga beads na yan?
Ito na lang.
Doon ka naman sixty-five.
sixty-five.
Hmm, okey.
Ito na lang.
Kasi nabili ko dat nakaraan, di ko alam presyo.
Sige. Last price, wala na.
Hindi ko tuloy ma mabenta.
Ano talaga yan?
Tama pala benta ko.
Hmm.
Lalagyan mo ako, sand clay?
Opo, dalawa.
Ito yun ano?
Opo, magnetic Lego.
Ma anong ha?
Magnetic Lego.
Ah, magnetic.
Grabe.
Sige nga, isa nga niyan.
Isa?
Mm.
Isa na ako. Dito ba ako bumili yung mga manika ng malalaki?
Hmm,
Oh, dun sa kabila. Sa kabila.
Kasi ganito lang yung sabi ko mga nakapad.
Ah, meron siyang malalaki. Hmm, okay na yan. Ayan ang pinapalipad.
Yan na lang muna, saan yung napili ko?
Magkano ang sa'yo?
Yan lang ano.
Sige po. Ay, dalawa. Magkano sa'yo?
Ano yung tingnan?
Okey na yan, meron na.
Yung dalawa?
Oo, at saka yun may dinagdag akong Lego.
Ah.
Ay, sorry.
Dalawang toys, isang Lego.
Okay na yan.